Linis. Good morning guys. Ayan. Update muli tayo sa ating area kung saan nandito tayo sa fourteenth floor. Ayan, may bagong dating. Bakasyonista. Boy, wala mo bang kan? Yung ano yun? Styro? Ikon mo. Nak ibon mo. Naka, binarina mo yan?
Ah, binarina.
Basta yung buhangin ko ah. Palitan mo.
Ah, palitan ko yan po. Dalawang.
<laughs> C R muna sunod ah.
Ah.
Hindi tayo maglalaktaw.
Okay, kailangan
Oo. Oh. Oh, basta bago tayo pumunta rito, bubuuin natin yan. Iyon ang gusto nila eh. Hindi yung tulad nila, ba? Nila Toto kung saan saan. Maulang Monday, guys. Sa wakas, mag, nagkaroon na rin ng materyales. Tutuloy na yung C S B ng fourteenth floor. Yan. Yung linis nyo dyan. Linis. Doon, uy, doon na ito dadalhin.
Dito mo doon?
Oo, wag diyan, wag na, wag, wag na itatambak diyan kasi para di dumami ang dumi. C R na. Binabanatan. Yan. Baka itong week na to ay matapos na rin itong C S B ng isang side. Guys. Guys, mamaya-maya uli. Update ko ulit tayo. At mag-iikot tayo muli. Yan guys, bago tayo magpaalam, Maraming salamat sa lagi niyong pagsusubaybay sa ating mga upload na video. Ah, guys, sa muli. At kung bago ka pa rin lang sa ating page o channel ko, napadpad, ay huwag naman kalimutan i-follow, share. Tara guys, yung ating YouTube channel, Chard Serrano Vlog, huwag niyo naman kalimutan i-subscribe. Uh, guys, maraming maraming salamat and magandang Monday sa inyong lahat. Okay guys, thanks for watching. Follow for more. Bye-bye.